Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang napakasimpleng spell. Sa spell na ito, ay tutulong ito upang, no, maging aligaga siya sa inyo. Magiging aligaga siya kakaisip sa inyo at hindi niya alam, kahit siya hindi niya alam kung bakit. Lagi ka lang nasa isip niya, bakit hindi ka mawala sa isip niya, no? Magising man siya, matulog man siya, no? Kahit ano. Ito, napakadali lamang nito. Unang-una, dapat ay hindi kayo magkainisan nito, no? Kung kayo man ay mag-ex, dapat ay walang samaan ng loob sa inyong dalawa. Sunod naman, dapat ay walang proteksyon ang taong ito. At ang sunod ay dapat ay may tiwala ka sa spell na ito at ibubuhos mo ang iyong emosyon dito dahil iyon ang magiging pagkukuhanan ng kapangyarihan ng spell na gagawin natin ngayon, ang iyong emosyon. Unang-una, kukuha ka lamang ng isang baso. Ngayon, o kaya naman ay garapon. Yan. Ngayon, hindi naman kailangan babasagin. Basta kahit anong garapon lamang, basta ay nakikita natin kung ano yung nasa loob nito. Unang-una, maglalagay ka ng asin dito. Lalagay ka lamang, kaunting asin lamang. Dapat ay gagamitin mo ang iyong kamay sa pagkuha ng asin at paglagay nito sa ating garapon. Yan. Ayos na ang ganyan karami. Sunod naman, oops. Sunod naman, ang ilalagay naman natin ay basil, bay leaf pala. Bay leaf o dahon ng laurel. Kukuha ka lamang ng isa, no? Yan. Mas maganda yung walang punit, no? Yan. At unang-una, ang ilalagay mo lamang dito ay isusulat mo ang salitang Zor.
Wait lamang po. Yan, kung makikita nyo, Zor. Z po ito ha, Z. O-A-R, Zor. At sa likod naman po ay isusulat mo naman ang buo mong pangalan. At ang gagawin mo ay susunugin mo lamang ito. Habang sinusunog mo ito, magdarasal tayo na ikaw, kahit anong ipapansunog mo rito, ikaw ay mapapasa akin, ang iyong isipan ay ako ang lalamanin. Hindi matatahimik ang iyong isipan dahil sa paggising mo, ako ang iyong nasa isip at maging sa iyong pagtulog. Ngayon, sunugin mo lamang ito at yung abo ay ilalagay natin sa loob ng ating garapon. Sunod naman ay kukuha ka naman ng napakaliit lamang no, na papel. Kahit anong papel, basta ay masusulatan natin. At sa papel na iyon ay isusulat mo naman ang buong pangalan ng taong ito. Yan. Sulat mo ang buo niyang pangalan. Ilalagay mo lamang yan dyan. Ang sunod naman, ang gagawin mo naman ay tatakpan mo naman ang ating garapon. Kung baso naman ang iyong gamit, humanap ka na lamang ng maaari mong ipantakip dito. Maaari rin naman yung plastic lamang ang ipantakip mo dito at lagyan mo na lamang ng tape, no? Ngayon, ang gagawin mo dito ay itatabi mo ito sa iyong pagtulog ng 3 beses. Dapat ay gabi ka matutulog. 3 beses yon. Nasa tabi mo ito habang ikaw ay tulog. At sa tuwing ikaw ay gigising, 3 beses rin yon. O mabali, magiging 3 araw yon, no? Ang gagawin mo ay magdarasal ka, uulitin mo lamang yung dasal na sinabi natin habang sinusunog natin yung dahon ng laurel. Pagkatapos nun, ang gagawin mo ay ibabaon mo ito sa lupa, yung nasa loob lamang nito. Ngunit bago mo ito ibaon sa lupa ay kukuhanin mo yung papel na naglalaman ng kanyang pangalan at susunugin mo ito. Bale, yung abo ng dahon ng laurel at abo ng papel na pinaglagyan natin ng kanyang pangalan, yun ay masasama dun sa ibabaon kasama yung asin na ating inilagay. Pagkatapos noon, kapag binaon na natin yun, makikita mo kaagad ang resulta. Maaari mo siyang tawagan upang makumpirma at sigurado ako na sasagutin ka kaagad ng taong ito at baka nga siya pa ang tumawag at mag-text sa iyo Pagkatapos nun ay tapos na ang ating spell. Ngayon, uulitin ko lamang, nasa spell na ito ang iyong emosyon, no? Yung ibibigay mong emosyon sa bawat pagdarasal natin at sa paggawa natin ng spell na ito ang magiging kapangyarihan ng ating spell. Ngayon, meron nga pala kaming ginawang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo. Ang link ng forum na ito ay ikokomento ko sa ibaba. Maaari rin kayong mag-message sa amin sa Pinays at Love, tapos may tuldok, Facebook page po namin yon. Kung may katanungan kayo o kaya naman ay nais nyo kaming kontakin in private, maaari po kayo doong mag-message.